Tayo ulam, mga lodi. Tuyo-tuyo muna tayo. Ay, yung kapalit ng ano, ng tambakol. Tuyo-tuyo muna, tuyo-tuyo, mga lodi, tuyo-tuyo. Yan, tatlo, 10 piso. Tapos yung isa naman, apat, 10 piso. Medyo maliliit. Tuyo-tuyo muna tayo, tuyo-tuyo. Ang pambili. Tapos sinaing natin, maluluto na rin. Ayan. Nagma, oh. Ang sinaing natin, maluluto na. Tapos mayroon tayo dito gulay na ginataan. Ayan. Puso at saka ano, kamuting kahoy. Ayan. Pagpatuyo. Ilaw pa. Ayan, kasi mainit panahon ngayon. Kaya malamig pala. Tuyo, tuyo, tuyo muna, tuyo, tuyo. Tuyo, tuyo na butas. Tuyo na butas ng bulsa. Tuyo, tuyo muna. Butas na bulsa, tuyo, tuyo muna. Kasi atang apoy, ah. Mahina naman eh. Sinangag tayo para sa pares ng tuyo. Yan. Yung pinagprituhan ko, dito ko nilagay na. Sinangag ko siya. Lagyan ko ng bitsin. Yan lang.